Maniwala ka o hindi, may sikat na kasabihan na ang buwan ng kapanganakan ng isang tao ay maaaring alamin ang kanyang mga kagawian at personalidad. Ganito rin ang kaso para sa mga taong isinilang sa buwan ng Hulyo. Sila rin ay mayroong interesting na mga katangian na maaaring hindi mo napapansin. Ano-ano ang mga ito? Tara na at ating alamin! Mood swings. Ang isang taong isinilang sa buwan ng Hulyo ay kilala sa pagkakaroon ng malalang mood swings. Ang kanilang mood ay nagbabago ng maraming beses sa isang araw ng parang hangin. Minsan, makikita mo silang masaya, ngunit sa susunod na moment, magiging emosyonal at agresibo. Hindi mo talaga matatansya ang kanilang mood. Kahit na sinusubukan naman nila ang kanilang best upang kontrolin ang kanilang mood swings, minsan ay hindi rin nila kayang gawin ito. They are quite humorous. Ang mga taong ito ay mayroong nakakamanghang sense of humor. Alam nila kung paano patawanin ang isang tao. Maaaring makita sila ng mga bata bilang nakakatawa at masiyahin, kaya malamang mahal sila ng mga bata. Kahit na makikita mo sila na nagbabato ng best jokes ever at pinapatawa ang iba, mayroon din silang sarcastic side. Ang kanilang mabilis at witty replies ay kayang talunin ang sinumang mangbubuska sa kanya at sa mga mahal niya sa buhay. Organized. Kung may kakilala ka na isinilang sa buwan na ito, sasang-ayon ka na sila ay well-organized o napakasinop. Ang mga taong ito ay matyaga, ngunit alam din nila kung gaano kahalaga ang pagiging masinop. Mahusay sila sa pagpaplano, pagsisinop at pamamahala ng mga bagay-bagay. Kaya malamang na ibibigay nila ang kanilang best sa anumang gawin nila. Nagdadala ito sa kanila ng appreciation at papuri mula sa mga taong nasa paligid nila. Bukod pa rito, maaari rin silang maging good managers.
They love to have their me time. Kahit na ang mga taong ito ay palakaibigan, mahilig silang maglaan ng me time. Makikita mo silang ine-enjoy ang kanilang me time sa pagbabasa ng libro, pagluluto ng kanilang paboritong pagkain, paghahardin, o simpleng paggawa ng anumang bagay na nagpapasaya sa kanila. Hindi nila gustong mag-hangout sa mga matataong lugar dahil hindi sila komportable rito. They hate nonsense talks. Ang mga taong ito ay hindi kailanman hilig na chumika. Ayaw nila sa mga walang sense na kagawian at pag-uusap. Ito ay dahil mahilig sila sa mga makabuluhang pag-uusap at productive work. Kaya naman, parati silang lumalayo mula sa mga walang kabuluhang pagmamarites. Kapag nakita nilang hindi mahalaga ang isang bagay, hindi nila ito bibigyan ng oras at effort. Family-oriented. Isa sa pinakamagandang katangian ng mga taong isinilang sa buwan ng Hulyo ay ang pagiging family-oriented. Pagdating sa pamilya, maaari silang maging overprotective at sensitive. Ibig sabihin, sila ay nagfo-focus sa pag-aaruga sa kanilang pamilya at paninigurado na sila ay mayroong maayos na buhay. Ang mga taong ito ay parating nasa isip ang kanilang pamilya. Alam nila kung paano panatilihin ang pagmamahal at affection sa kanilang pamilya. Optimistic. Ang mga taong isinilang sa buwan na ito ay sobrang optimistic. Alam nila kung paano manatiling positibo sa kabila ng anumang mahirap na sitwasyon. Imbis na maging balisa at mawala ng pag-asa, ang mga taong ito ay alam kung paano ilabas ang magandang side mula sa anumang sitwasyon. Alam nila na ang mga bagay ay magiging maayos din sa huli at kaya naman, hindi nila kailanman hinahayaan ang kanilang mga negatibong pag-iisip na manguna sa kanilang isipan. Curious. Ang mga taong isinilang sa buwan na ito ay mayroong katangian ng pagiging matanong at parating nais na matutunan ng mga bagong impormasyon. Parati nilang gusto na palawakin ang kanilang kaalaman, kaya naman maaaring makita mo sila na nagtatanong ng maraming tanong. Mahilig silang mag-explore ng mga bagong kultura at alamin ang mga bagay tungkol sa mga taong nasa kanilang paligid. Kahit na minsan ay maaaring mairita ka sa curiosity nila, ito ay kagawian na nila at wala na silang magagawa rito.
Empathetic. Ang mga taong ito ay gentle at mayroong empathetic side para sa ibang tao. Nauunawaan nila ang sakit na nararamdaman ng isang tao at ginagawa nila ang kanilang makakaya upang tulungan ang mga nangangailangan. Sila ay mabait, maunawain at matulungin sa ibang tao, lalo na sa mga may malalim na pinagdadaanan. Isa sa mga rason kung bakit sila ay empathetic sa ibang tao ay maaaring ang katotohanan na sila mismo ay sensitibo, kaya naman ay nauunawaan nila ang pagdurusa ng ibang tao. They always want to be financially secure. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Hulyo ay parating nais na mag-play safe, kaya naman sila ay magtatyaga upang siguraduhin na sila ay financially secure. Ang mga taong ito ay parating gustong yumaman upang maging financially secure at independent. Kahit na maaaring gumastos sila upang makuha ang kanilang mga pangangailangan at kagustuhan, alam nila kung paano i-manage ang kanilang pera. They are perfectionists when it comes to fashion. Ang mga taong ito ay mayroong napakahusay na fashion sense. Pagdating sa fashion at dressing style, sila ay may pagka-perfectionist. Bukod sa pagkakaroon ng perfect fashion sense, sila rin ay perfectionist pagdating sa ibang larangan tulad ng sa pagluluto, pagsasayaw, pagmamaneho at iba pa. Parati nilang gustong ibigay ang kanilang best sa anumang bagay na ginagawa nila. Bukod pa rito, inaasahan nilang ibang tao na magkaroon din ng perfection sa anumang gawin nila. Forgiving. Kung may nagawa kang mali sa isang taong isinilang sa buwan ng Hulyo, dapat mong malaman na ang mga taong ito ay hindi kailanman kinakalimutan ang mga may atraso sa kanila. Kahit na patawarin ka nila para sa mga bagay na ginawa mo, hindi nila kailanman makakalimutan ang ginawa mo. Siyempre, hindi ka nila sasaktan, ngunit hindi ka na nila pagkakatiwalaan. Ngunit paglipas ng panahon, maaaring kalimutan na nila ang sama ng loob at ikaw ay patatawarin. They have a good memory. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Hulyo ay mayroong mahusay na memorya. Kaya nilang maalala ang bawat isang detalye na nangyari sa nakaraan. Matalas sa kanilang pag-iisip at natatandaan nila ang bawat maliliit na bagay. Halimbawa nito ay petsa ng kaarawan, anibersaryo at iba pang espesyal na mga araw.
Friendly. Ang mga taong isinilang sa buwan ng Hulyo ay palakaibigan. Parati ka nilang sasalubungin ng nakangiti. Gustong-gusto nilang magdagdag ng mga bagong tao sa kanilang listahan ng mga kaibigan. Walang sino man ang mahihirapan na makipagkaibigan sa kanila dahil sila ay sobrang approachable. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!